So ito na naman po sa ating uh, mga gawain mga ka-idol, no?
Eh, tuloy, dito na tayo.
So bago ang lahat, please subscribe po sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka idol vlog.
Zero, uno, tuloy. Zero, uno, uno, dos. Okay, tambay ka na, dos. Tingin sa ano, kaliwa. Kaliwa.
Mga ka-idol, no? Magandang araw sa ating lahat, no mga ka-idol.
Kaliwa. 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 Up. Tambay kaliwa, tambay kaliwa. Area uno tayo, area uno. Uno. Tambay, tambay, tambay.
Maling na naman ng mga yung mga ah, ano mga ka-idol, no? Napakainit na naman po, no? So, sa mga ka-idolan dyan, so inom po tayo ng inom ng tubig, no mga ka-idol. Kasi sobrang init na naman po mga ka-idol. Pakinggan natin yung rigger natin mga ka-idol. Kawawa lang to mga ka-idol. Bakit kasi pinaparigger nila to mga ka-idol na hindi naman marunong eh.
Kanan, kanan.
So, mga ka-idol, nagsayang lang to na kuryente mga ka-idol.
Lima sa kanan. Tuloy, tuloy.
Na inisa-isa lang yung napakaliit.
Kanan. Kanan.
Pwede naman talian yung apat na I-beam mo, two meters.
Kanan pa. Up. Tambay ang kanan, tambay kanan. Pasok tuloy, pasok. Pasok. Ha? Dalawa to eh. Ito isang haba. Okay, tuloy, area uno tayo, area uno.
Area uno. Area uno. Okay, standby. Pero pero paluwag, paluwag lang, paluwag.
Magsayang lang ng kuryente.
Okay, standby na.
Ibang klaseng rigger to mga ka-idol. Saan nila to nakuha? Taga ibang planeta yata to.
Out mo, trolley, out. Out. Out, piso. Okay, standby, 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 standby.
Eh ah. Ikaw naman ang maipit dyan.
Piso na, standby.
Eh ah. Maiipit ka uli.
Okay, bira dos tayo. Bira dos.
Hindi na nagsalita ang kurimaw. Okay, may nahulog na. Ito yung hinahanap nila rigger eh. Gano'n to, mau mauto kasi nila eh. Mauto kasi nila. Hindi na nagsalita. Diyos ko, napakainit. Tower crane na walang aircon. Boysit nitong tower crane na to.
Uno tayo, bira uno. Bira uno, bira uno. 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 Uno.
Ano tayo? Laban lang yan.
May beam na to mga ka-idol, mabibigat na.
Hindi natin pantay. Okay, tuloy, biro uno.
Dalawang piraso pa. Napakalaking I-beam. Yung maliliit kanina ng dalawang two meters lang.
Okay, piso piso.
Maliliit na I-beam, isa-isa. Ito ang malupit na rigger mga ka-idol. <laughs>
Okay, piso piso.
Tragis na. Ang bigat. Tragis oh. Oh.
Out mo, out mo piso, out mo, out mo piso.
Paot pa.
Out, tambay, tambay. Okay, are uno. Oh, biro uno tayo. Biro uno tayo. Piso piso lang. Piso piso. Piso. Okay, piso piso. Okay, piso.
Ito ang malupit na rigger mga ka-idol.
Okay, dos pa, dos. Dos.
Buti na lang yung tower crane natin walang limit no mga ka-idol.
Dos. Okay, tambay ng biro dos. Suwi mo na sa ano, kaliwa.
Imbis na ipasok eh.
Suwi mo na sa kaliwa.
Pinapaswing na kagad. <laughs> Napakalupit kong Kuya Ede na rigger mga ka-idol.
Tuloy! Suwi mo na to! Suwi mo na sa kaliwa.
Pasok natin to mga ka-idol. Parang kawil na yung tower crane natin mga ka-idol.
Pasok mo tuloy, ah, pasok mo. Hindi na pinasok tamaan.
Ngayon ka pa magpapasok na pinasok ko na ha. Bumalik-balik na sa normal yung ating tower crane mga ka-idol. No? Hindi na parang kawil mga ka-idol no. Buti na lang walang limit to mga ka-idol ang bira. Diyos ko po.
Okay, tuloy. Tuloy sa kaliwa.
Ito yung rigger na papatay ng operator.
Kaliwa.
Woohoo!
Okay, kaliwa pa.
Diyos mio. Marimar.
Kaliwa pa.
Napakahabang I-beam at saka napakalaki.
Kaliwa. Kaliwa. Kaliwa na natin ano, pre. Ha? Oo.
Woohoo!
Kaliwa, tambay ang kaliwa, tambay kaliwa.
Pasok mo trolley, pasok, piso. Pasok, piso. Up, tambay, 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 pasok.
Diskarte, diskarte na lang to mga ka-idol, no? Diskarte na lang. Diyos ko po.
Area uno tayo. Up. Wait lang, ha.
Arya eh, may sasabitan, no?
Wait lang, ha.
Napakasakit, Kuya Ide, ang sinapit ng aking buhay.
Up, tambay na, tambay. Area uno tayo. Uno. Area uno.
Nagparya na.
Area uno, area uno. Area uno. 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 Okay, tambay, tambay. Tambay ang uno, tambay ang uno.
Tambay ang uno, tambay ang uno. Sasabit yan. Sabit yan, Kuya Ide. Hmm, ayan na.
Pasok, out mo trolley, out.
Out daw, out daw, out daw.
Out. Out. Out.
Hirap ng ganitong rigger.
Out pa. Out pa. Okay, tambay ang out. Balik mo sa uno. Pasok.
<laughs>
Up, tambay, tambay ang pasok. Area uno.
Uy! Nakakatawa lang to.
Area uno. Up, tambay, tambay, tambay.
Nakakatawa lang si Ka-Idol.
Tambay na.
Tambay daw. So hanggang dito na lang po ako mga ka-idol, no? See you next vlog mga ka-idol. Thank you very much.
Area uno.